Hello, mga sangkay! Welcome to my YouTube channel. Binabaybay pala natin itong Villar City, kung saan ipapasyal namin sila nanay at tatay sa isang coffee shop. Masarap nga mag-drive dito, walang masyadong sasakyan. Sana all marunong mag-drive. Dahil wala tayong sasakyan at hindi tayo marunong mag-drive, makikisakay lang tayo. Habang binabaybay natin itong Villar City, wala tayong nakikita mga bahay dito. Ang makikita lang natin dito ay isang coffee shop. Nakapunta na kami doon ng isang beses. Gusto namin ipakita kay nanay na maganda yung pupuntahan naming coffee shop. Ito na nga at malapit na tayo. Dahil sa walang traffic, mabilis tayong nakarating dito. Pagkapasok nga namin, puno sila. Buti na lang, mga ilang minuto lang, may paalis ng customer. Kaya nakaupo kami kagad. Dito nga kami nakapwesto sa tabi ng kanilang magandang duyan. At umupo na ako kaagad. Tuwang-tuwa nga ako dito sa duyan habang nakatanaw sa maganda nilang view. Habang hinihintay namin yung order namin, niyaya ko nga sila nanay lumabas dito sa likod lang ng kanilang coffee shop. Dahil maganda ang view dito sa likod, inutusan ako ng nanay ko na picturean ko daw sila. Dahil mainit sa labas, pumasok na nga ako sa loob.
Ang taas ng table.
Maya't maya, dumating na nga itong aming order.
Then fried chicken po.
Ito yung truffle?
Yes po.
Nagulat nga ako dito sa aking chicken, parang isang linggo nag-diet. Overall, masarap naman pagkain nila. Pagkatapos namin kumain, lumabas ulit ako para ipasyal ko kayo dito sa likod nila.
Bago kami umuwi, niyaya ko muna si tatay pumunta dito sa harap para picturean ko siya. Medyo madilim na nga ang lugar na 'to. Yun lang, hanggang dito na lang po. Thank you for watching and please don't forget to subscribe my YouTube channel. Maraming salamat. Bye-bye!